Hello guys, good morning. Good morning idol. I-flex ko lang pala to. Yan. Sa pag-content ko ng dalawang buwan, nagkaroon ako ng views ng twenty-eight thousand four hundred ninety-seven. Tapos may ano pa, two dollars na ako guys. Flex ko lang yan guys para ma-inspire naman yung mga katulad ko na small content creator na may earnings talaga. Nakipag-proper engagement talaga ako bawat dumaan sa wall ko. Tinatapos ko talaga yan. Nilalike ko, nagko-comment ako. Pero hindi lahat naman na sinishare ko. Depende lang naman sa'yo guys kung sinishare mo o hindi. Ang mahalaga doon guys, tapusin mo yung video. Mag-comment ka, mag-like ka. Kaya i-follow mo na rin. O guys, yun ang ginagawa ko lagi. Hindi ako namimili ng sinusuportahan ko guys. Pangit man ng video o maganda. Basta content creator ka, ugaliin mong sumuporta sa kapwa mong content creator guys. Flex ko lang yan guys para ma-inspire ng lahat sa mga katulad kong small content creator. Ako guys, pangit man ang mga content ko, proud pa rin ako guys kasi pumasok tayo sa social media. Dito sa social media guys, ang hangad natin dito magka-earnings. Kasi dito sa social media, walang pinipili dito. Pangit man video mo o maganda, magkaka-earnings ka talaga. Basta sipag lang guys. Samahan mo lang ng sipag. Alam ko yung iba dyan, tinatamad na. Kasi nga, siyempre, hindi naman natin talaga priority ang career dito sa Facebook. May mga trabaho naman tayo talagang personal, di ba? Kahit pagod na nga tayo, may oras pa rin tayo makipag-engage to engage. Ako, ganun ako eh. Sinipagan ko lang kasi alam ko may, may balang araw, may patutunguhan to guys. Kaya sa mga small content creator dyan na nagsimula din katulad ko. Ako guys, oh, yan. Kita nyo yan. Tiwala lang kayo sa sarili nyo guys. Post lang kayo ng post. Kahit pangit yan, maganda. Importante guys, wala kang taong inaapakan, naapi sa mga content mo. Maging mabait ka lang. Flex ko lang yan dahil gusto ko ma-inspire yung iba dyan na tinatamad na. Huwag kayong tatamad-tamarin guys. Laban nyo lang kung ano yung sinimulan nyo. Kahit kunti man yan guys, pag yan magsama-sama, dadami din yan. Sabi ko sa'yo guys.
Ito, hindi ako to pinagmayabang kasi alam ko maliit lang to kung para sa iba. Ginawa ko lang to dahil napapansin ko mga kasama kong content creator na nagsimula katulad ko na parang nawawala na ng pag-asa. Ranas, ranas ko din yan. No? Isang buwan ko pa nga lang, parang ayaw ko na eh. Tinatamad na ako kasi trabaho. Tapos pag uwi, kailangan mo talaga maglaan ng oras para sa mga mga followers, mga viewers. Kasi hindi naman pwede ikaw lang pinapanood eh. Post ka lang, tapos papanoorin ka. Tapos ikaw, hindi mo sila papanoorin. Unfair naman yun. Paano ka magkakaroon ng earnings yan? Kaya ako, kahit pagod ako, naglaan ako ng oras para sa mga followers ko dyan. Shout out pala sa inyo dyan. Ingat po kayo palagi. Yan lang. Salamat sa panonood guys. Linis muna tayo guys kasi bukas laban na naman tayo. Sabado ngayon, linggo bukas. Yari na naman si Mister guys. Ingat po kayo palagi guys ha. Ito, pamalo guys para sa mga tambaluslos. <laughs>